Bakit kailangan mo magtrabaho sa Amerika? Ang renta, one thousand five hundred. Ang utilities, one hundred ninety. Ang car insurance, two hundred ninety. Ang car payment, six hundred. Kapag may anak ka pa, ang child care, five hundred. Sa pagkain at grocery, isang libo. Paano na lang kung matakaw ka pa? Sa medical naman, seven hundred. Sa padala naman, six hundred. Depende na lang kung may mangungutang sa iyong kamag-anak. Ay naku, napakadaming bilihin. Napakaraming gastusin. Di pa kasama mga utang doon. Karami, dami, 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 daming utang. Kaya naman hindi makaipon ang taga-Amerika. Sa halip na pera ang naiipon, ay iba ang naiipon. Sakit ng ulo. Stress. Ay nako, sakit sa puso. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Ay tara na! Live the American dream ko do.